Takot ka ba sa ahas? Papaano kung malaman mo na sa kanila mo pala makukuha ang isang natatanging bato na maaaring magbigay sa iyo ng maraming kakayahan? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay pag-usapan natin ang isang makapangyarihang mutya o bato na sa ahas nyo lamang makukuha o masusumpungan. Ang ahas, na siyang isa sa nakakatakot at makamandag na hayop sa kagubatan, ay pinaniniwalaan ding nagtataglay ng isang makapangyarihang agimat o mutya. Subalit ito ay hindi mo makukuha sa kanilang katawan. Ano nga ba ang bisa ng batong ito? Kadalasan itong ginagamit sa pagpapagaling ng mga kagat ng ahas o tinatawag ding tawak. Ibinababad ito sa isang basong tubig upang ipainom sa nakagat ng ahas o ng iba pang makamandag na hayop sa gubat. Ang mutya ring ito ay nagtataglay ng kunat at kabal, kaya naman mainam itong pandepensa at anting-anting. Pinaniniwalaan din na sa tulong ng batong ito ay malalaman mo kung mayroong nakabaong yaman o ginto sa isang lugar, sapagkat kusa itong magliliwanag. Ito ay kadalasan ngang inihahalin tulad sa moonstone. Ayon sa mga antingero at mga nagtatangan ng batong ito, ay kusa raw yuyuko o susuko sa iyo ang mga nakakasalubong mong mga mabangis na hayop, lalo na ang ahas, sa oras na maramdaman nito na nagtatangan ka ng bato o mutya ng ahas. Kaya naman marami rin ang nagnanais na magkaroon nito. Subalit papaano nga ba ito makukuha? Ayon sa mahiwagang paniniwala at karanasan ng mga matatanda, sa oras daw na makasumpong ka o makakita ng dalawang matandang ahas na nag-aaway, ay bantayan lamang ito at hayaan na ang isa sa kanila ay matalo at magapi. Sapagkat sa oras na ito ay hahanap di umano ng lunas ang nanalong ahas upang makapagpagaling sa nagaping katunggali. Ang mga halaman na kadalasan nitong daladala ay mainam ding gamot at panglunas. Subalit pagkaminsan kung ikaw ay suswertehin o papalarin, ay may daladala itong isang bato. At iyon ang mutya ng ahas. Ito ay kanilang ginagamit upang makapagpabawi ng lakas at makapagpahilom ng mga sugat na natamo. Kapag ipinatong na ito sa katawan o sa ulo ng ahas na walang malay at pagkatapos ay umalis, agad-agad daw ay kunin ang bato bago pa tuluyang magkamalay ang natalong ahas.
Ang mga pagkakataong ito na may dalawang ahas na nag-aaway ay bibihira lamang mangyari at kadalasang nagaganap ito sa mga may pangalang araw o sa panahon ng Kwaresma. Napakabisa ng mutyang ito, lalo pa at gagamitin lagi sa pagtulong sa mga nangangailangan. Sana ay may bago kang natutunan sa video na ito. Nakakita ka na ba ng pagong o ng pawikan? Isang kakaibang hayop na popular dahil sa matigas nitong likod na animoy bahay nga niya na lagi niyang daladala. Subalit batid mo ba na mayroon din palang isang pambihirang bertud o pampaswerte na sa pagong na ito mo lamang makukuha? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang isa na namang klase ng pampaswerte buhat sa pagong at kung alin dito ang dapat mong makuha. Kaya kung mahilig kayo sa mga videong kagaya nito, ay halika't samahan mo akong tapusin ang videong ito. Ang pagong o turtles ay isang uri ng reptiles na kilala bilang testudines na nagtataglay ng mga shell na buhat sa kanilang mga ribs na bumabalot nga sa kanilang malalambot na katawan. Mayroong dalawang klase ng pagong o turtles. Una ay ang pagong na may kakayahang itago ang kanilang ulo at paa sa kanilang mga bahay sa tuwing malalagay sa alanganin ang kanilang buhay. At ang pangalawa naman ay ang pagong na hindi naman magawang mag-retracts ng kanilang ulo at mga paa. Mayroong mahigit sa 360 species o klase ng mga pagong, tulad nga ng tortoise, terrapins at sea turtles, at marami pang iba. Maraming pakinabang ang mga pagong sa ating mga tao. Madalas din silang inaalagaan at ginagawang mga pets. Minsan naman ay hinuhuli upang gawing pagkain. Ginagamit rin sila sa mga panggagamot, kaya naman sinasabing nauubos na nga ang kanilang mga lahi. Ang mga pagong ay madalas na namumuhay sa tubig at umaahon lamang sa lupa o sa mga tabing dagat upang mangitlog. Batid mo ba na habang baby pa pala ang mga pagong ay mayroon silang animoy sakong itlog sa kanilang mga tiyan na unti-unti ngang humihilom sa kalaunan? Dito kasi nakalagay o naka-stack ang mga kinakailangan nilang mga nutrients habang sila ay lumalaki.
Sa usaping pampaswerte naman, tulad ng ahas, ay mainam rin na pampaswerte ang kaliskis na iyong makukuha buhat sa mga. Sa usaping pampaswerte naman, tulad rin ng ahas, ay mainam na pampaswerte ang kaliskis na makukuha buhat sa hulihang bahagi ng paa ng mga pagong. Sa oras na makakita ka raw ng nagbabalat o naglulunong paa ng pagong, ay kunin mo ito, patuyuin at itabi at ibalot sa pulang sisidlan. At isama nga sa iyong mga inaalagaang mutya at mga pampaswerte. Dahil sa ang kaliskis na ito ay mabisang pampaswerte sa mga negosyo tulad ng tindahan at mga paghahanap ng trabaho. Nagtataglay din ito ng panghalina upang ikaw ay madaling maibigan o magustuhan ng iyong natitipuhan. Maaari itong lapatan ng ibang mga orasyon o dasal o simpleng dasal upang mas maging mabisa pa. Ingatan ito, laging dalhin at gamitin ng naaayon. At syempre, magtiwala sa inyong abilidad at sabayan ng gawa at dasal. Sa inyong lugar, ano ang bansag o tawag sa mga pagong? Dahil dito sa amin, sa Timog Katagalugan, minsan tinatawag din na bao ang mga pagong. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.